I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so.
Magrereklamo ka pa ba sa 6 hours and 30 minutes na biyahe kung ganito kaganda yung lugar na pupuntahan mo? Well, kami ang GasolineGirls at samahan niyo kami sa paglalakbay na ginawa namin sa Bolinao, Pangasinan. So, umalis kami sa Malolos noong October 19 at 6 a.m. So, dapat maaga yun eh. Kaya lang meron kasing isa dyan na nag-alarm tapos hindi naman nagising. Kumusta naman yun? So, ayan, tumuloy kami sa Casolares Hotel and napaka-accommodating nga pala ng big boss dyan. Ay, may maganda pa nga sila ditong picturan, oh yan, Hotel Casolares. Parang ang feels ba ay yung sa Game of Thrones. At kita nyo naman yung swimming pool, napakalinis. Libre nga lang palang mag-swimming doon kasama na yung sa binayaran namin. At sa gawi doon ay may napakagandang view. Mamaya ipapasyal ko kayo. Pakita ko muna sa inyo yung kwartong tinuluyan namin. So ayan na nga yung pinapangako ko. Dadalhin ko kayo sa paraiso. Charot! Ayan. So dito sa view deck nila, kita nyo naman talagang very enchanting. Hindi mapigilan ni Ma'am Eva ang mapangiti kasama si Ma'am Jo. Natawang-tawa at talaga nga daw namang sulit ang ibinayahe naming 6.5 oras marating lamang. Medyo pinagsisihan ko nga pala yung decision ko dyan na kumaway-kaway pa ako. So eto, going back, nakita nyo naman yung sunset, diba? Isa yan sa aming inabangan. Tignan nyo naman yung view dito sa view deck, talaga namang nakaka-inlove. At nung gabi na, ayan, kami nagluto ng hotdog at yung yellowfin tuna. Pinagluto kami ni Nanay Jo ng sinigang. So na-enjoy namin. And kinaumagahan, ayan na, nag-island hopping kami. Nagpunta kami sa Bani. So yan ay ang PolipolIsland. So napakaganda dyan sa lugar na iyan. At talaga namang maipagmamalaki mo ang Pilipinas kasi masasabi mo na lang na ang dami po pa talagang lugar na hindi napuntahan. And pagpunta nga pala namin dyan, kami ay sumakay ng bangka at ang binayaran lang namin ay 1,200 at kami apat na naghati-hati. Sa halagang 300 pesos, na-enjoy na namin yung ganito kagandang biyahe at ganito kagandang tanawin. So halata naman sa mga mukha namin at hindi maalis-alis ang aming mga ngiti. Kaya lang nakakalungkot na part, oh. Nung pagdating namin dito, may mga nakita kaming basura. For awareness na lang, sana pangalagaan po ng mga locals ang lugar na ito dahil talaga naman pong napakaganda at kung hahayaan niyo po na masira ang lugar na to dahil po sa kapabayaan, eh sayang naman po. Yan. So nakita niyo, diba? O, picture-picture muna. Ay, hindi na rin namin pinalagpas sa pagkakataon na makatalon, diba? So mag-dive-dive daw sa malalim. Pero sa totoo lang malalim po talaga yung lugar na yan. And hindi na namin hinangad na pumunta pa doon kasi medyo malakas yung alon. Ay kami naman ay natatakot din, baka kami maging kwento na laang. So ayan, hindi naman kami masyadong nagtagal dyan at kami babiyahe pa ulit pa uwi, mag-drive pa.
So, sumakay uli kami ng bangka, pabalik. At nang kami nga ay makabalik na sa resort, hindi rin namin pinalagpas ang pagkakataon na makapag-swimming sa libreng swimming pool na ito na talaga namang nakakaakit. Kitang-kita nyo naman, napakalinis po ng pool na yan. O, diba? At nang makatapos nga kaming mag-swimming sa swimming pool, kami ay nag-pack up na at nag-ready na na bumalik ng Bulacan. So malayo-layo pa rin kasi yung aming magiging biyahe. And hindi na nga pala kami dun sa ruta na dinaanan namin nung kami ay papunta. Bali, ang inexita namin ay Zambales. Hindi naman kami nagsisi dahil maganda rin naman yung daan at umiwas na rin kami sa traffic. And sa ganun, iba na rin yung naging way namin. Mas na-explore pa namin yung ibang lugar. At kita nyo naman, kahit medyo pagod at mahaba yung biyahe, kami ay nag-enjoy. So, napag-usapan namin na kapag may pagkakataon, kami ay muling babalik sa lugar na to dahil napakaganda. Anyways, marami pa nga pala magagandang pasyalan sa Bolinao, Pangasinan. Nariyan ang sikat na sikat din na Bolinao Falls. Kung naririnig po ninyo to, hindi lang ang Patar Beach kasi ang Patar Beach ay talaga namang napakaganda dahil sa puting buhangin at malinaw na tubig, no? Ang Bolinao Falls po ay isang hanay ng mga magagandang talon na may malinaw na pools. Ito po ay ideal para sa paglangoy at cliff diving. Matatagpuan din po sa Bolinao ang Enchanted Cave, isang ilalim ng lupa na pool na may malamig at malinaw na tubig. At nandyan din po ang Cape Bolinao Lighthouse, kung saan nagbibigay ng panoramic view ng West Philippine Sea at kaalaman sa kasaysayan ng maritime ng bayan. At kung umabot ka nga pala sa part na ito ng aming video, shoutout sa'yo. Pwede bang i-comment mo naman kung taga saan ka. At shoutout na rin sa mga bago naming followers. Please support our YouTube channel kasi ito po ay isang way namin para maibahagi sa inyo ang aming magagandang kwento sa likod ng aming paglalakbay. At gabi na nga po, inabot na kami ng dilim sa aming biyahe pero hindi kami magsisisi sa lugar na pinuntahan namin. Napagod, nag-enjoy, nag-travel, natuto. Yan po ang isa sa mga bagay na pwede naming sabihin sa ginagawa naming paglalakbay. And kung nag-enjoy kayo, pakihit naman po yung like, comment, and share na rin para mas marami pa po ang makakita ng mga lugar na aming pinuntahan. Salamat! Hanggang sa muling paglalakbay. Kami po ang Guro.